What what? Sanyata? Kiniing? Banggaan?
Bang!
Barilan?
Bang!
So, <laughs> eh, wait, nasan ba ako? Teka, traffic ba? Nako, wait, kaya ko pa ba?
Kaya mo pa?
Eh, saan ba yan?
Ka! Imasan! True na true! Kasibo!
Aba, nasa Nueva Vizcaya nga ako. Tara, makisaya sa nag-iisang selebrasyon ng mga Novo Vizcayano. Ito ang kanilang ikalabing anim na Grand Ammungan Festival.
Happy Ammungan Festival!
Uh,
Happy Ammungan! Happy Ammungan! Happy Ammungan Festival! Woo!
Ang Grand Ammungan Festival ay taunang ipinagdiriwang ng Nueva Vizcaya sa tuwing sumasapit ang buwan ng Mayo. Labing limang bayan ang nagsasama-sama para sa isang selebrasyong simbolo ng pagtitibay ng kanilang pagkakaisa bilang isang Novo Vizcayano. Ang Ammungan ay isang salitang gaddang ng ibig sabihin ay pagsasama-sama o gathering sa Ingles. Ammungan ng mahigit dalawampung mga katutubo sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Dahil sa lokasyon nito, ang probinsya ay hitik sa tradisyon at kultura ng pinagsamang Cordillera at Iloco. Sila ang unang probinsya na dadaanan mo pagpasok mo ng Region two. Tama ka, iba ang Nueva Vizcaya sa Nueva Ecija, parehong probinsya ngunit magkaibang rehiyon. Balik tayo sa selebrasyon. Bumisita tayo para makisaya at maranasan at makita ang pagkakaisa ng naturally vibrant Nueva Vizcaya. Isang tampok na atraksyon sa tuwing Ammungan ang kanilang Travel and Tourism Expo na kung saan ang bawat bayan ay may booth na maaari mong mabisita at mas makilala sa pamamagitan ng kanilang mga ino-offer na tourism products. At ngayong taon, ang tema, mga natatanging pagkain ng Vizcaya. Aba syempre, kaya nga tayo nandito para magkikain, di ba? Speaking of kain, mayroon silang kakaibang tradisyong salo-salo na ginagawa rito na tinatawag itong watwatan. Tuwing unang araw ng opisyal na pagdiriwang, nagsasama-samang lahat para sa isang salo-salo na ang pangunahing pagkain ay ang watwat. Pinakulo ang baboy na walang hinalong pampalasa. Dahil unang beses natin itong maranasan, nakisalo tayo kasama ang ating mga kaibigan. At sa ating unang subok, nagkalat pa nga tayo ng sabaw. But anyway, tuloy ang kainan!
Dahil may energy na tayo, tara, samahan niyo ako at bisitahin natin ang bawat booth ng mga Vizcayano. Unahin natin ang bayan ng Diadi na ipinapamalas ang natatanging produkto nilang mais. D I A, D I, Duras, Diadi! Dako tayo sa Bayombong na ang kanilang booth ay hango sa hugis ng kakao, isa sa kanilang mga pangunahing produkto rito. Aba, ang Dupax del Norte, may paletsyon! Ang Ambaguio naman hango sa kanilang kalumpit, ang booth at kasama na rin rito ang kanilang tatlong pangunahing produkto, ang kamote, kape at kiniing. Ang Alfonso Castañeda naman ay hindi nagpahuli sa kanilang mga produkto. Katabi nito ang sure na sure, Dupax del Sur. At alam nyo ba, nagustuhan ko rito ang kanilang natatanging mulberry juice na dito ko lang natikman. Ang sarap pala! Sayang wala akong video, pero ito na lang kay Mister Bats. Nag-enjoy siya dito, promise. Siyempre, andito rin ang Tangguy Festival ng Quezon kasama ang kanilang mga pagkain. Ang Villaverde, aba, heaven! Ang daming pagkain! May pakanta pa mula kila nanay at ang tuktok nito, may giant pa nga. Sa bayang kinakaya lahat, kaya mo pa? Kaya ko pa? Kaya pa! May watwatan sila dito at pakape. At bakul, isang pagkain na sumisimbolo sa tradisyon ng Kayapa. Mula sa dinurog-durog na kamote, binalot ito sa dahon ng saging saka ito pinakuluan. Ang Solano, tampok naman sa kanila ang Bignay Wine. At sa Bagabag, nako, magsawa ka sa mga buko. Dito naman sa bayan ng Santa Fe, ang kanilang arroz kalduhan may baong kwento na tiyak iyong mararamdaman. Sa bayan naman ng Aritao, aba, dinala kami sa ilog ni nanay. Nagluto ng pinakbet, nilagay ito sa pabalot, kasama ang pickled onion na first time kong matikman. Legit! Akala ko malalasahan ko yung tapang ng sibuyas pero hindi eh. Parang naging singkamas. Ang galing! Ang witty nyo dyan part, wow na wow! Aritao! Dako naman tayo dito sa kaiimasan, kasitrusan, true na true, Kasibu! Sino ba naman ang hindi mamamangha sa booth na to? Isang linggong ginawa para mahulma ang Capisaan Cave na sa kanila mo lang makikita. Ito actually ang fifth longest cave system in the Philippines. Sa loob nito, nandito kanilang mga produkto at kasama na rito ang kakaibang citrus ice cream. Dahil nga ang bayang ito mayaman sa citrus, walang duda. True na true, <laughs> Kasibu! At ang huling booth na binisita natin, bang, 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 bang na bang, bang, bang! Aba, ang pinakaabangan na rin ng lahat, ang tao ng pagandahan ng Saniata ti Nueva Vizcaya.
Sa kagandahan ng bawat kulay.
Nueva Vizcaya, kay ganda, halina't yakapin siya. Nueva Vizcaya.
At ang nagwagi sa taon na to,
Other than louder please, Saniata de Bagabag!
ang Sanyata ng Bagabag.
And ladies and gentlemen,
Kinabukasan, ito ang pinakamakulay na araw ng Vizcaya, ang Street Dance Competition. Tara, makisayaw
Sa sining
At kultura.
at makisaya!
Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya, kay ganda, halina't yakapin siya. Nueva Vizcaya, naturally, biyaya ka.
Nueva Vizcaya, kay ganda, halina't yakapin siya.
Siyempre, hindi matatapos ang selebrasyon nito nang walang lumilipad sa ere. Ang Nueva Vizcaya Paragliding Team. Isang pinagmamalaking atraksyon ng probinsya na dahil nga ang kabundukan ng Vizcaya. Ayon sa mga eksperto sa sports na to, dito ang pinaka-perfect na spot sa buong Pilipinas pagdating sa paragliding. Wait, kailan ba tayo lilipad ulit? Hmm, baka naman! Isang linggong puno ng saya, busog na tiyan at pagmamahal na nadarama. Sa bawat, sa bawat pagkakataong bumibisita ako sa Vizcaya, ramdam ko hindi ako kakaiba. Salamat sa pagpaparamdam na ako'y nasa isang tahanan. Pasilip lang ito sa napakarami pang maaring maranasan at maibigay ng Vizcaya. Bagamat hindi ito ang aking unang beses na bumisita ng Ammungan, ramdam ko na bawat taon, lalong sumasaya ang bawat araw ng pagsasama-sama. Maraming salamat sa karanasang hindi ulit malilimutan ngayong Ammungan. Hanggang sa susunod na selebrasyon, Naturally Vibrant, Nueva Vizcaya.